Hi guys! So ayun na nga, ma-share ko lang naman, nasira kasi yung bag na ginagamit ko. Kaya naman naisipan ko na mag-order online. Actually, I've been eyeing this bag for months. Hindi lang ako bumibili kasi nga may ginagamit pa ako.
Kasi parang nanghihinayang ako pag yung bibili ako tapos hindi ko naman siya magagamit at itatambak ko lang.
Kaya naman kahit nakikita ko to at talagang gustong gusto ko siyang bilhin is hindi ko pa talaga siya binibili nun. Eh sakto, nasira na yung zipper nung ginagamit kong bag, kaya naman ito, napabili talaga ako nitong hanky bag. Nakakatuwa tong bag na to kasi nabili ko lang siya ng three hundred forty-nine pesos. Ang mura lang niya pero yung quality niya the best talaga. Sobrang ganda. Synthetic yung material niya, yung tahi at saka yung texture, ang ganda, ang linis. And then meron pa siyang kasamang magandang strap. Then yung kanyang zipper, maganda din tsaka mukhang matibay. At meron siyang five compartments. Sobrang spacious niya kaya natutuwa talaga ako kasi alam ko madami akong malalagay dito. Tapos ito nga sa loob may bubble wrap ang nilagay si seller. Siguro para hindi mayupi yung bag. Ito nga pala yung strap na kasama niya. Adjustable yan kaya pwede mo siyang pahabaan. Tapos meron na rin siya naka-attach na buckle kaya madali mo lang siya magagamit. Tapos yun nga, kagandahan sa bag na to, meron siyang five compartments. So madali mo lang ma-organize yung mga gamit mo. Meron din siya ditong zipper sa loob na pwede mong paglagyan ng cards mo, coins, or yung mga other valuable things mo na gusto mo naka-zipper. Napaka-useful talaga ng bag na ito. For me, saktong-sakto lang yung laki niya for everyday use. So, ganyan siya kalaki. Sinukat ko para ma-visualize nyo. O, diba magugulat ka, parang ang liit lang niya, pero yung loob niya, napaka-spacious talaga. Tapos, yung kanyang handle or yung kanyang strap ay may kasamang buckle, kaya naman napakadali niyang gamitin. Isasabit nyo lang siya dyan sa gilid para ma-cross body bag nyo siya or may sling bag. Sulit na sulit talaga yung bili ko dito kasi nagustuhan ko talaga siya kasi ang ganda-ganda ng quality niya tapos ang mura lang niya. And meron din siyang other colors like black, khaki, cream, at saka yung brown. Feeling ko nga makakapag-add to cart ulit ako eh kasi parang type ko din yung color black nito tsaka yung color brown. O ayan, i-flex ko, suotin ko para makita nyo. O diba? Pak! Ang ganda! Yung strap, o kitang-kita nyo ba? Ang ganda, diba? Tapos ganyan yung quality niya. So pwede mo siyang i-handle ng ganyan. Tapos itong strap, pwede mo siyang i-adjust at gawin mo siyang sling bag or crossbody bag. O diba? Sino magsasabing three hundred forty-nine pesos lang yung bag mo, day? Ang ganda kaya. As in, super. Ang sarap ipanggala nito. Bet na bet ko pa naman yung mga ganitong crossbody bag. Yung nagiging sling bag, tapos pwede i-shoulder bag, tapos ang spacious pa niya at ang daming malalagay. Yung parang tipong buong bahay ko dala-dala ko. Charot. O diba? Kita niyo naman ang gandang pang-forma. Mm, ganda ng quality. Oh my God, best budol ever. So ano pa hinihintay nyo? Check out na! Check out, check out na! Bili na rin kayo guys. Magpabudol na rin kayo kasi sulit ang pera nyo. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!